Araw-araw na mga salita ng Diyos. Ang gawaing ginagawa ngayon ay upang talikdan ng mga tao si Satanas, ang kanilang sinaunang ninuno. Lahat ng paghatol sa pamamagitan ng salita ay naglalayong ilantad ang tiwaling disposisyon ng sangkatauhan at bigyang kakayahan ang mga tao na maunawaan ang diwa ng buhay. Ang paulit-ulit na mga paghatol na ito ay tumatagos sa puso ng mga tao. Bawat paghatol ay tuwirang nauugnay sa kanilang kapalaran at naglalayong sugatan ang kanilang mga puso para kanilang mapakawalan ang lahat ng bagay na iyon at nang sa gayon ay makilala ang buhay, makilala ang maruming mundong ito, makilala ang karunungan at pagkamakapangyarihan sa lahat ng Diyos at makilala rin ang sangkatauhan na ginawang tiwali ni Satanas. Habang lalong tumatanggap ang sangkatauhan ng ganitong uri ng pagkastigo at paghatol, mas masusugatan ang puso ng tao at mas magigising ang kanyang espiritu. Ang paggising sa espiritu ng mga taong ito na napakatiwali at lubhang nalinlang ang mithiin ng ganitong uri ng paghatol. Ang tao ay walang espiritu. Ibig sabihin, ang kanyang espiritu ay matagal nang namatay at hindi niya alam na may langit, hindi niya alam na mayroong Diyos, at tiyak na hindi nalalamang siya ay nakikipagtunggali sa bangin ng kamatayan. Paano niya malalaman na siya ay namumuhay sa loob nitong masamang impyerno sa lupa? Paano niya malalaman na itong nabubulok na bangkay niya sa pamamagitan ng katiwalian ni Satanas ay nahulog tungo sa Hades ng kamatayan? Paano niya malalaman na ang lahat sa lupa ay matagal nang nawasak na hindi na maaayos ng sangkatauhan? At paano niya malalaman na ang lumikha ay dumating sa lupa ngayon at naghahanap ng isang pangkat ng mga tiwaling tao na maaari niyang iligtas?
Kahit pagkatapos maranasan ng tao ang bawat posibleng pagpipino at paghatol, ang kanyang mapurol na kamalayan ay bahagya pa ring napupukaw at halos hindi tumutugon. Ang sangkatauhan ay nagpakasama-sama. At bagamat ang ganitong uri ng paghatol ay tulad ng mabagsik na yelong ulan na nahuhulog mula sa papawirin, mayroon itong pinakamalaking pakinabang sa tao. Kung hindi sa paghatol sa mga tao na gaya nito, hindi magkakaroon ng bunga at magiging ganap na imposible na iligtas ang mga tao mula sa bangin ng paghihirap. Kung hindi sa gawaing ito, magiging napakahirap para sa mga tao na lumabas mula sa Hades dahil ang kanilang mga puso ay matagal nang namatay at ang kanilang mga espiritu ay matagal nang niyurakan ni Satanas. Ang pagliligtas sa inyo na nalubog sa pinakamalalim na kalaliman ng pagkabulok ay nangangailangan ng pagtawag sa inyo ng buong lakas, paghatol sa inyo ng buong lakas at saka lamang magiging posible na gisingin ang mga nanlalamig ninyong puso.
Ang gawaing ginagawa ngayon ay upang talikuran ng mga tao ang sinaunang ninuno nila, si Satanas. Mga paghatol gamit ang salita ay naglalantad ng katiwalian nila upang maunawaan nila ang diwa ng buhay. Itong mga paghatol kaugnay sa kapalaray tumatagos sa puso ng tao. Sadyang susugat sa puso niya upang mapakawalan niyang mga bagay na to at maunawaan ang buhay, kapangyarihan at karunungan ng Diyos at makilala rin ang sangkatauhang tiniwali ni Satanas. Sa higit na pagkastigo't paghatol, mas lalong puso ng tao'y masusugatan at mas magigising ang kanyang espiritu.
Ang paggising sa mga espiritu ng pinakatiwalit na linlang ng mga tao ay ang mithiin ng ganitong uri ng paghatol. Matagal nang namatay ang espiritu ng tao. Hindi niya alam ang langit o ang Diyos. Paano niya malalamang siya'y nasa bangin ng kamatayan o impyerno sa lupa? O malalamang ang bangkay niya'y naging tiwali at nahulog na sa Hades ng kamatayan? O malalamang nasira na ng taong lahat sa lupa't malabo ng maayos? Paano malalaman ng tao na ang Diyos ay dumating sa lupa ngayon upang humanap ng mga tiwaling tao na maaari niyang iligtas? Ang paggising sa mga espiritu ng pinakatiwalit na linlang ng mga tao ay ang mithiin ng ganitong uri ng paghatol. Kahit na matapos pinuhin at hatulan ang tao sa lahat ng posibleng paraan, bahagya ang kanyang kamalayan at halos hindi tumutugon. Napakababa ng sangkatauhan. At bagamat itong paghatol ay tila umuulang mabagsik na yelo, ito'y malaking pakinabang sa tao. Kung ang tao'y di hinatulan ng tulad nito, walang makakamit. Imposibleng maliligtas ang tao mula sa bangin ng paghihirap. Ang paggising sa mga espiritu ng pinakatiwalit na linlang ng mga tao ay ang mithiin ng ganitong uri ng paghatol.
Kung di dahil sa gawaing to, di halos makakalabas ang tao mula sa Hades. Matagal nang patay ang puso niya at espiritu'y niyurakan ni Satanas. Ang tanging paraan upang iligtas kayong mga lumubog na sa pinakailalim na kalaliman ay ang hatulan at tawagin kayo ng walang kapaguran. Ang paggising sa mga espiritu ng pinakatiwalit na linlang ng mga tao ay ang mithiin ng ganitong uri ng paghatol.